tingin niyo po ba, kabayan, merong uh, responsibilidad ang Facebook at Meta sa mga ganitong klaseng fake news na lumalabas at nakakapekto, lalong-lalo na sa buhay ng mamamayan? Opo, naniniwala po ako doon. At naniniwala din akong negosyo ko ito eh. Good afternoon po, Mr. Chairman and uh, mga membro ng committee at ang ating mga invited guests. Kanina po ay eh, nanonood ako doon sa loob ng uh, hearing ninyo uh, at sinusuportahan ko po itong uh, initiative ninyo na labanan ng mga fake news kasama ho kami dyan yung uh, mga misinformation at saka uh, disinformation kasama na rito po ang uh, deep fake naging victim rin ho ako niyan marami sa aming mga broadcaster Uh, bunso din po ng uh, Gen AI at ang iba pa mga advanced technology po ngayon. Hindi natin mapipigilan ho yan. Kanina, uh, I'm sorry, hindi natin hindi ninyo napag-usapan sa meta yung advanced ng technology kasi hindi ho talaga mapipigilan. Yung uh, pinsalan na dulot nito ay hindi lamang po sa aming mga personalidad and even to you congressman, Uh, kundi pa sa pangkalahatan sa publiko na nakababasa, nakakita at nakakapanood po nito. Kailangan ng uh, sabayang pagkilos para sa education ng uh, publiko at sa aming uh, media practitioners para mamula to ang mas nakararami tungkol sa masamang epekto ng uh, fake news sa ating bansa at sa demokrasya. Kami ho sa media ay alam ko malaki, malaki, rin ang responsibility sapagat mas mabilis kaming ma-check ang mga fake news. Uh, at the same time, ma-check ka agad namin ang fake news. Although sana po ay naka-ready naka din ang mga government agencies na sagutin yung mga lumalabas na uh, fake news. Especially sa mga congressman din po. Thank you. Thank you po. Uh, thank you, um, Mr. Don Castro. As per our house rules, uh, all resource persons will have to take their oath. So, can you please rise? Uh, come, sec, Please administer the oath. Come, check, Please administer the oath. Lord. Please raise your right hand, sir. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry? your right. Before we proceed with Thank interpellation, you, Mr. the Mr. chair acknowledges Honorable Geraldine Roman, the first to interpellate, uh, Representative Kung Hun. you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Um, magandang hapon po, uh, former Vice President Oli yes, Castro. Good afternoon po. Gaya nga po ng sabi ni, ng ating chairman, ni Kong Johnny Pimentel, ang peking balita ay walang sinasanto lahat na bibiktima, lahat pwedeng maapektuhan. At bilang public personalities, isa sa madalas na nagiging biktima ng fake news ay ang ating mga local celebrities at sikat na media personnel. Mula sa peking king scandalo hanggang sa maling impormasyon, lagi silang uh, nadadamay ng di makatarungang paghuhusga. Dahil dito, may hindi din may inimbita tayo mga ilang sikat na media personality para magpahayag nang kanilang karanasan bilang nabibiktima ng fake news. Um, Mr. Vice President, I think it's fair to say na madalas po kayong nagiging subject ng fake, fake news. Tama po ba? Uh, Opo. At dahil din po dito, nagkaroon po kayo ng pampublikong hinaing uh, regarding sa mga fake news. Ah, uh, lalong, lalong nung, nakara nakaraang linggo. Tama po ba? Opo, opo. At base sa preliminary research na isinagawa po natin, isa sa mga peking balita na kumakalat tungkol sa iyo ay ang nausong code card na pagkatapos na pagka-aresto ng dating uh, Presidente Rodrigo Duterte kung saan sinabi mo daw na the former President Rodrigo Duterte, Tatay Digong, did start uh, the war to kill he started nasa ano po yan meron po tayong ah, uh, pwede po bang pakilabas po ba tama po ba ito yung isa sa mga ah uh, code card na na i uh, bigay po sa inyong kalaman na peke na sinabi niyo raw po ba sinabi niyo raw po tama po ba Medyo hindi ata ako masyadong malinaw ito, uh, Mr. Chairman, tungkol dito. Ang nakalagay po doon, sir, is former President Rodrigo Duterte did not start the war to kill. Ah, okay. He started to save lives. He gave drug addicts a chance to change, to surrender, to choose a better life. But many refused. They kept using, kept selling, kept killing innocent people. So what a leader should do? Let criminals destroy families or take actions to stop them. One addict lost is tragic, but thousands of innocent lives saved that is justice. Duterte made the streets safe. Yan po yung mga nakalagay sa quote card na na-attribute ko uh, sa inyo. Opo. Uh, Pero hindi ho lahat totoo Kaya kami ho, fortunately, kami sa media, sa mga broadcaster, Nak nakokorek ka agad doon namin on the air. On the air. Uh, once nalungbas yung fake news, nakokorek ka agad namin. In my case, uh, meron po akong IG uh, na, na, ginagawang ko agad doon ng uh, ng word na malaki na in bold letter na fake tapos nakikiusap po ako sa aking mga kaibigan na may Facebook din, may IG Another uh, form na ipakalat naman nila na yung lumabas na ba na news item ay uh, fake. Yun ang mga ginagawa ko para mabilis na uh, nakakakalat yung information na that uh, item ay fake. Thank you, uh, Mr. Vice President. Mr. Vice President, nakikita niyo po ba yung nakalagay sa screen natin ngayon? Opo. Uh, ito po ay eh, galing kay J... Ito po ay eh, pin, pinost, no? Ni JM... Uh, di ko alam kung paano ipronounce itong... Almine? Al Al o almain Oo. Almine. Ayan, JM Almine. Uh, nakalagay po dito, uh, sabi niyo po na di ko binoto si PRRD dahil gustong-gusto ko talaga si VP Lenny. Aha. Uh -huh. uh, familiar po ba kayo sa... Napabalita ang uh, sinabi niyo daw po. Opo, opo, opo. Alam ko ho, fake ito. Kaya gumawa ka agad ako ng uh, version ko at nalagyan ko ng uh, in bold letter na fake. Mr. Vice President, kilala niyo po ba si J.M. Almine? Uh, hindi po. Hindi ko po siya kilala. Sinubukan niyo po bang kilalanin kung sino yung nagpost post nito? hindi na po dahil baka mamaya hindi tunay na tao ito eh. <laughs> Puso ko nga yun. Ano po ang naging reaksyon nyo na nakita niya yung post na ito? Well, uh, sanay na ho ako sa mga lumalabas na ganito eh. So ang uh, first reaction ko ay gumawa ng paraan para may pakialat, pakalat ko na fake nga ito. ba lagyan ng uh, bold letter na fake. Kumisano, no, ginagawa ko pa, naka-flash naka yung fake at makiusap sa mga kakilala ko na may mga Facebook, uh, IG at iba pa na ipakalat din nila para marami po ang makabasa. Nung nakita niyo po ito, ano po yung personal na naramdaman ninyo? Dahil karamihan po sa na nakabasa nito e eh naniniwala na sinabi niyo raw po ito. Uh, well of course ang ang iba maniniwala ho, lalo na kung di ako kilala. Pero sa sa newscast, nakokorek naman ho namin ito eh. Itong mga uh, ganito. Kaya madali lang ho eh. Uh, eh. hindi ako masyadong naapektuhan kapag ganito. Ah, uh, uh, maswerte lang ho kami dahil mga broadcaster ho kami. But uh, kung pag-uusapan yung pangkaraniwan tao, 'yun ang madaling maapektuhan at wala silang means, wala silang source para makorekagad 'yung lumabas na fake news. Mr. Vice President, pagkatapos po kumalat itong mga fake na quote card na ito, madaming organisa organization, organisasyon ang nag-post at nag-fact check din ng balita na ito. Alam niyo ba kung ano-ano yung mga organisasyon na ito tulad ng uh, ABS-CBN fact check? Opo, po kami ganon. Opo, meron po kami ganon. Ang ABS-CBN may fact check at inilalabas po namin yan sa TV Patrol. Yung mga pina-fact check po namin. Sa inyong personal na opinion mo, Mr. Vice President, nakakatulong ba sa pagtigil at pagkalat ng fake news ang pagka-fact check ng ABS-CBN, Rappler, Avera Files? Nakakatulong po ba ito? Well, nakakatulong ho, pero hindi ko alam kung ilang porsyentong na itutulong nito. Pero nakakatulong ho. Thank Definitely. you. Thank you. Sir, isa na naman pong balita na kumalat sa inyo ay yung pagkakadulas ninyo Naalala niyo po ba ito noong 2021? Dodulas. May may meron pong uh, fake news na kumalat noon 'yung pagkakadulas ninyo, pagkakoma at pagkamatay umano oh. noong October 26, 2021. Apa, apa, apa. Naalala niyo po apa, ba ito? Apa, apa. Uh, kung saan kayo po ay nag-post katabi nung inyong uh, Koypand ng magandang umaga bayan. Pagpalain sana po ng Diyos ang inyong umaga, mga kabayan. Naalala uh, niyo po apa. ba 'yan? Kasunod po nito, uh, yan po yun uh, kabayan, nasa screen po natin. Kasunod po nito ay nag-post kayo ng isang video na may caption, uh, Miss ko na po kayo mga kabayan, abangan. Naalala nyo rin po yun. Pati po ang inyong anak na si uh, Madam Kat De Castro ay nangangailangan pa mag-post upang patunayan na ang balita na yon ay fake news din sa inyong pagkamatay. Kaya ang sabi niya, Hi everyone, my dad's absolutely fine. We just had dinner. Ang post ni Madam Kat ni Castro. Opo. Uh, ano po ang inyong reaksyon nung nakita niyo na may kumalat na kayo ay pumanaw na? oh well, sabi nga ho nila, kapag kayo balita na patay na kayo, ay masahaba ang buhay nyo. Uh, But uh, isa pa ho, sabi ho namin kami mga personalities, eh... Bad news or good news ay publicity pa rin Kaya kung may ganyan ay pag-uusapan pa rin kayo. Pero may mga news naman na medyo masakit na. Lalo ko na affected ang uh, ang ating bansa, ang ating bansa. Kung kung ako lang, ako lang okay lang 'yon. Pero pag affected na ho ang bansa, iba na 'yon. Mr. Vice President Ah, uh, yung mga tao sa paligid nyo, yung pamilya nyo, naapektuhan ba sa fake news na ito? Medyo ho. Mas, mas una silang, na, mas una silang naapektuhan kapag may mga fake news na imbolbo ako. Ah, uh, naniwala ba sila agad nung nakita nila yung balita na yan? Ay hindi ho. Dahil alam mo naman nila nangyayari ho sa akin. Kaya hindi sila naniniwala ka agad. Kaya lang, nag-worry lang sila. Sir, so, yung mga taong hindi mo naman personal na kilala, tulad ng karamihan na iyong mga viewers, na iyong mga fans, ako. at supporters, ano ang naging reaksyon nila sa balita na yan? Well, ang nababasa ko lang, ho, eh, hindi rin sila naniniwala. Eh, yung iba naman ay eh, nagko-condolence na, no? <laughs> lumabas ng balita na ako'y patay na. So, uh, sinasagot ko sila, hindi ho, buhay pa ho ako. Yung mga ganon. Sir, sinubukan niyo po bang alamin kung sino yung nagpalaganap ng fake news na ito? Gusto ko walang alamin, pero wala akong means na pa na alamin eh. Uh, kung paano eh. Kung ang meta nga, walang masyadong <laughs> means para alamin eh. <laughs> Napansin ko kanina sa tanong ni ng <laughs> Congressman Gutierrez eh. Sir, ni-report niyo po ba yung fake news na ito? I mean sa, sa Facebook, na, sa uh, meta? Ah, uh, hindi na po. Hindi na po. Lately ko lang nalaman na kinakailangan pa palang i-report mo para umaksyon nung sila? Kailangan pang i-report? Actually, pagkatapos nung kumalat na kayo ay pumanaw na, marami din po ang nag-fact check, no? Ah, uh, pagkatapos na organisasyon, ah, uh, para siguraduhin na may tama yung kumakalat sa inyo na malita na kayo ay pumanaw na. Ah... Uh, Paano naman po yung mga social media website no? Mr. Vice President, kung saan kumalat yung mga post na ito? May mga gumawa ba sila na paraan para matigil o matulungan kayo para i-correct no? Yung mga nga ganitong klaseng uh, fake news. Meron po bang mga tumulong na mga website? May mga tumulong po bang mga uh, individual para kayo'y matulungan na pagsawata nitong mga well, fake news na kumakalat sa inyo? Again, may minso kami para uh, ma maharang kaagad yung mga fake news na yan because uh, nakikita nila ako sa television na nagbabalita pa rin ng live. So, that that means, uh, yun ang patunay na, hey, buhay pa pala si Kabayan eh, nagbabalita pa ng live. Yun, uh, uh, yun ang sinasabi ko na uh, kami ay maswerte pa ng katulad namin personality. But ang kuwawa uh, kawawa ay yung yung wala, wala hindi walang means para ma maharang kaagad nila mga fake news na, lumalab na lumalabas against them. Kanina tinanong po ni Congressman Acop kung may responsibility ba ang Meta at Facebook sa mga ganitong klaseng kumakalat na fake news tingin niyo po ba, kabayan, merong uh, responsibilidad ang Facebook at Meta sa mga ganitong klaseng fake news na lumalabas at nakakapekto, lalong-lalo na sa buhay ng mamamayan? Opo, naniniwala po ako doon. At naniniwala din akong negosyo ito eh. Pati na po sa mga, sa mga vlogger, kaya ko sila nainggan yung mag-vlog, ay dahilan sa kumikita rin sila. Uh, aminin natin huwag na tayo maging hipokrito ho dito pati ang meta alam naman ni yun. negosyo ni yun eh so tingin nyo po uh, hindi lang sa content creator o nag-post uh, ang sole responsibility pagdating din po sa mga post na pino nila pati rin po ang meta Opo. meron meron tingin nyo, meron din pong responsibilidad yes, patungkol po. sa mga post na na ilalagay sa kanilang uh, uh, platform? Mahalaga po yun. Dahil uh, silang, uh, silang uh, means, eh, para may pakalat yun, eh, wala namang iba. Sila rin, kung Facebook kalimbawa, Facebook lang ang uh, magpapakalat niya, wala nang iba. Facebook to Facebook, yung eh, may mga Facebook. So, uh, naniniwala ko na ang meta ay malaki ang responsibilidad. Thank you, Mr. Chair. At uh, re-reserve ko po yung aking mga katanungan sa susunod na round. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Are Maraming salamat, any... Mr. Vice Are President. Kayo any... po bilang isang mamamahayag, gano'n niyo pinahahalagahan ang ating constitutional right to free speech and expression? Of course, kami yung mga broadcaster, kami tayong mga uh, broadcast journalist, mahalaga po siyempre ang constitutional rights natin to free speech freedom of speech. Number one ho yun. Uh, pero, as a broadcaster din po, at sinabi niya sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, during our seminars, way, way, way back, ang uh, ini-instill in sa aming utak ay maging responsible journalist. Responsible on the air. That means, ang sasabihin namin, ay may uh, batayan, uh, may source, sabi nga ninyo, ay titindig yung mga balita uh, kahit sinong commission ay uh, nakatindig yung mga balita may mga patunay so yon re responsible uh, journalist uh, i i i remember that i cannot forget that be a responsible uh, uh, journalist